Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po ang tamang pagdi-deworm ng ating mga fur babies. Bali, ang gamitin po natin na pang-deworm is albendazole. Paras lang din po siya ng ano, Pyrantel. Mas mura lang po ito. Pero same effect pa din naman. So, ito na po yung mga gagamitin natin. Dapat meron tayong bagong syringe. Dapat malinis po. Tapos, kailangan din natin ng timbangan kasi kukunin natin yung exact weight nila. Kailangan din po natin ng ballpen at papel para malagay natin yung date ng first deworm kasi ang pagde-deworm po, meron din po yung ano, first, second, third, and fourth. Then, ang kasunod po niyan is every month until mag six month old sila. Then, ito din po, importante, pagkabili nyo ng gamot, may free po yan na sticker sa loob. Itabi nyo po kasi gagamitin po natin yan later, idikit natin sa vet card nila para patunay po na na-deworm na natin yung mga puppies natin. Ito yung sticker. Diba ang dami niya kasi nga diba many times pa natin magamit yung isang bote ng dewormer. Check lang din natin kung okay yung nabili natin na gamot. Siyempre tingnan natin yung expiry date niya. Okay naman, two thousand twenty-five pa. So, isi-shake natin no, bago natin ipainom sa ating babies. Ayan po, at tinimbang na natin yung unang puppy natin na i-deworm, si Spring. At ang kanyang timbang ay nasa six hundred fifty grams. Ang proportion po ng dewormer sa timbang is one kilogram, isang kilo, one milliliter ang ibibigay natin. Since hindi naman siya umabot ng isang kilo, so ang ibibigay lang natin is zero point six five milliliters. Ayan, buti naman at nagustuhan nila yung dewormer kaya walang kahirap-hirap magpainom. Punta na naman tayo sa second puppy natin, si Autumn. At ang timbang niya ay nasa seven hundred grams. Bibigyan natin siya ng zero point seven milliliters. Again, gustong-gusto nila yung lasa at amoy ng dewormer kaya no sweat magpainom.
Ngayon naman punta tayo sa pangatlong puppy natin, si Summer, yung pinakamaliit. Pero in fairness po, maliksi po yan, kaya okay lang po kahit maliit siya. At ang timbang niya naman ay four hundred fifty grams. Kaya ayan, bibigyan natin siya ng zero point four five milliliters. At gustong gusto din talaga nila yung dewormer, kaya walang kahirap-hirap magpainom. And last but not the least, si Winter, ang pinakamaganda nating baby chow. Ayan, at titimbangin na natin si Winter. At ang kanyang timbang ay one point one kilograms. Siya yung pinakamalaki. Kaya bibigyan natin siya ng one point one milliliters. Sa pagbibigay po natin ng gamot, please take note lang po na since puppy pa sila at napakaliit pa po, dahan-dahan lang po nating i-push yung syringe para hindi po sila mabilaukan or kasi maliit pa po masyado ang lungs nila at baka po malunod. Kaya dapat po tayong maging extra careful. Take your time, dahan-dahan lang hanggang maubos lahat ng gamot. At let them enjoy it. Amoy candy po kasi yung gamot. Ayan, we're done. If you have more puppies, just repeat the procedure. Thank you so much for watching. I hope you learned something. Amping kanunay and God bless!